Magluluto nga tayo ngayon ng kabibi at so yan, hinugasan ko na nga yan ng maigi at nilagay ko na dyan at pinakuluan ko na yan at tatanggalin nga natin yung balat dyan at paghihiwalay natin sila. At yan ang ating lulutuin, ang kabibi. So ayan lang pala yung nakuha ko guys. So parang ulo ng manok yung ano kabibi. So ayan, isang plato, isang platito, tapos hiniwa ko lang siya sa gitna. At ayan, nakaprepare na nga dyan yung mga panlahok. Ayan, at lulutuin na natin ang tokwa. Piprito na natin yan. At yung iba, habang nakasalang ay gugunting-guntingin na nga natin ng maliliit yung mga naprito kong tokwa. So ayan na lahat at ready na siyang igisa. So ayan, diyan ko na nga lang din yan niluto sa pinaprituhan ng tokwa. Nilaglag ko na lahat yan. At ilabuhos na ang kabibi at tokwa. So ayan, halo-halo lang, lagyan ng paminta at mga pampalasa. So ayan ang aking alasisig na kabibi. Nilagyan ko na rin ng mayonnaise. So ayan ang ating pinakamasarap na ulam. At nilagyan ng oyster sauce at asukal para mabalance, parang pagmamahal niya. Uy, walang ganon. So ayan, luto na ang ating kabibi sisig.